Yan kakabsat, painitin lang muna natin tong palayok. Ang purpose niya, hindi didikit yung kanin. So dapat ganyan kakabsat, pagka nagsangag ka ng kanin, painitin mong mabuti yung palayok. Hanggang sa gilid, walang didikit dyan. Sa ilalim, walang didikit dyan. Ayan oh. Oh, kita nyo? Oh. Good morning, good morning kakabsat. Magandang umaga. Yan. Magprito tayo ng bilog na tinapa. Naggimas in George niya. Oh. Ayan, ilulutuan ko yung mga anak ko. Si tatay nagwawalis. Nagwalwalis ti paraangan. Pamigatan, kakabsat. Eh, gimas. Kabil tayo, pisok tayo ti mantikan. Oh, gimas in George. Mm. Ang hirap maghanap ng ganito kakabsat, yung bilog na tinapa sa palengke. Ang hirap. Madalang lang makakita ng ganito, yung bilog na tinapa. Sarap niya, no? Sausawan, kamatis, bagoong, sibuyas. Tapos magsasangag pa tayo ng kanin. Sangag tayo ng kanin lamig. O, ito yung sasangag natin, no? Sayang, bahaw. Tira namin kahapon. So, sasangag natin para hindi masayang. Hindi masayang, parang kulang yung mantika, ah. Dagan natin. Natulog pa yung mantika natin, kakabsat, oh. Tulog. Mainit naman ang panahon. Hmm. Bango. Yan, ano pong almusal ninyo kakabsat? Hanguin na natin kakabsat. Okay na to. Pangit naman kapag uh, na-over. Titigas. Mmm, Gimas and George. Po. Mm, sarap, sarap. Po. Ho, ho, ho. Gimas and George. So yan, next na yung sangag. Magsasangag na tayo ng kanin. Yan kakabsat, painitin lang muna natin tong palayok. Medyo nawala na yung init niya. Yan, para ang purpose niya, hindi didikit yung kanin. So, pausukin natin ng pausukin. So, dapat ganyan kakabsat. Pagka nagsangag ka ng kanin, painitin mong mabuti yung palayok. So, pwede na yan. Lagay na natin yung bawang sibuyas. Yun! Oh, Gimas and George. Yan, lagay na natin yung kabil tayo. Yan mga kakabsat, ah, hahaluin ko. Tingnan nyo yung kanin, hindi didikit yan. Oh. Diba? Walang kadikit-dikit. Kaya maganda ang paghahalo pag uh, ganyan yung sasangag natin. Walang dumidikit na kanin sa palayok. Hmm. Yung iba kasi kakabsat, kalalagay lang yung palayok, nilalagay na agad yung sasangag na kanin kaya dumidikit. O, kita nyo kakabsat. O, walang dumidikit. O. Sana may natutunan kayo kakabsat.
Hanggang sa gilid, walang didikit dyan. Hanggang sa ilalim, walang didikit dyan. Ayan, oh. Oh. Kita nyo? Oh. Nadudulas pa nga yung kanin, oh. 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 Hmm. Mm. Okay na siguro ito, kabsat. No? At ay kakain na tayo. Hmm. Pwede na yan. Good morning, good morning. Ayan, dito na tayo sa kubo, kakabsat. Timpla tayo ng rice coffee. Rice coffee! Games and George. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May rice coffee tayo. Ah. Yung mga anak ko, kumakain na sila. Oh, kamatis. Yes, eating tayo kasi ni. Pitakin tayo kasta. Nga pala, kakabsat, andito yung mga nagpapa-shoutout. So lagay natin dyan habang kumakain tayo, shoutout natin sila. Gimas and George. O, tapos, konting bagoong. Ayan, shoutout kay Roldan Deñaroste Garcia ng Quirino Province. Tapos shoutout kay Marvin Azi. Tapos pinapa-shoutout niya ang uh, Bugayong family. Ayan, shoutout po uh, Bugayong family. So, para sa'yo, Hil de la Cruz. Shoutout sa'yo. Kain po tayo. Mm-hmm. Mm. Grabe. Tapos sasabayan mo ng rice coffee. Oh. Mm-hmm. Mm, Diyos ko po, Rode. Ay na. Mm-hmm. Ito para kay Jun Javier ng Olongapo City. Yan, shoutout dyan sa Olongapo. Kain po tayo. Mm-hmm. Iba talaga ang lasa ng bilog na tinapa. Malinamnam. Ito para kay Jamie G R Cardanes ng Narvacan, Ilocos Sur. Hmm, para sa'yo. Mm-hmm.
Ito para kay A C J De La Cruz. Rice coffee para sa'yo. Mm. Mm, kamatis. Ito para kay Rosalie Pascua Fernandez. Shoutout po sa inyo, Kabsat. Kain po tayo. Siyempre, hindi mawawala si Ma'am Leila Balejos ng Amerika. O, para sa iyo, Kabsat. Mangantan. Mm-hmm. Okay na pala yung dalawang piraso sa akin, kakabsat. Tatabi ko to. Merienda. Kilabanin. Naubos ko yung dalawang kamatis. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Rice coffee. Ayun na. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Napakasarap at nabusog po ako. Napakasimpleng ulam, pero nakakabusog. Maraming maraming salamat. Lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na sila at makakapiling na po nila ang kanilang pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.